Naalarma ang mga residente ng isang barangay sa Quezon City dahil sa isang plastic na tangay-tangay ng pusa. Bakit kaya? Alamin sa detalye ni Bien Manalo.
Kinabahan ako kung nalalaman kong bata dahil siyempre pinapabayaan ko na sa gilid ko lang. Parang kinabahan ako. Kasi nakakita ko ng ulo, ulo talaga niya, tapos nakaganyan yung kamay.
Kakaba-kaba si Evelyn Isanan nang tumambad sa kanya ang isang supot na naglalaman ng hinihinalang fetus sa Barangay Krus na Ligas sa Quezon City. Kwento ni Evelyn, nagtutupi siya ng mga damit nang biglang lumapit ang pusa, tangay-tangay ang isang supot.
Bumalik po ulit yung pusa, may dala-dala na po yung parang pitos. Ngayon tinitignan ko po, parang natatakot ako dahil parang pitos ng bata.
Nagawa pa raw niyang magtirik ng kandila bilang habag sa sinapit ng hindi naisilang na sanggol. Dahil dito, isang bata ang naglakas loob na damputin ang supot at dinala sa barangay. Nang suriin, napag-alaman na ang pinaghihinalaang fetus ng bata ay fetus pala ng pusa.
Sabi po kasi nila, baby. Siyempre kami po, shinare po namin, kami po lahat, shinare po namin kung talagang baby. Pagtingin po namin, ano po siya, fetus. Fetus po siya ng pusa. Ito po, yung white po na to, ito po. Iyan po yung buntot ng pusa.
Dahil dito, nawala na ang pangamba ng mga residente. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.